Master, saan po ba nakalagay yung sabon niyo rito?
Ay, nasa ilalim ng ano, lababo. Bakit? Maglalaba ka ba?
Oo, may... Ayun, maglalaba po kasi ako eh. May kailangan ko ng tuwalya na malinis.
Ah, okay. Sige, kunin mo na lang yan dyan, tuwalya.
Ayun. Eto.
Ah, ano yung bitbit mo?
Ah, tuwalya.
Tuwalya!
Tuwalya, oh.
Ayan ang labahan mo?
Lalabahan ko po yung tuwalya.
Bakit?
Eh, siyempre, kailangan pag gagamit po ng tuwalya, medyo malinis ho, di ba? Eh, di lalagyan ko ng sabon para bago lutuin, di ba?
Ah, ayan pala yung tuwalya na lalabahan mo. Mali yan. Baka malason yung ating mga customer.
Ah, mali po ba? Ah, ganun ho ba? Eh, ay, tago na natin.
Oo, itago na natin itong sabon at hindi na kailangan. Yes, hindi natin kailangan yan para labahan o linisin mo itong tuwalya ng baka.
Nako. Oo nga, eh.
Huh.
Baka malason pa ho tayo pag nilagyan natin ng sabon yung tuwalya natin, di ba?
That's right. Oh, ito ang sikreto ng eksperto na gagawin natin, ha? Ang gagawin lang natin, lagyan natin ng maraming asin.
Okay. Oh, madami nga.
Yan. At pagkatapos, lalamasin mo yan para matanggal yung amoy ng ating tuwalya na baka.
Hmm. Ah, ganun po ba?
Yan.
Bakit nakakatanggal ng amoy ho ang asin, Master?
O siyempre, kasi nga, ang ano kasi asin, para may carbon yan eh. Carbon dioxide, ika nga.
Ah, okay, okay.
So, lahat ng bagay, pag nilagyan mo asin, napipreserve.
Oh, ma.
Kasi, oo, kasi nga, ikaw yan, natutunan ka, ha?
Yun, oh. That's right, ah.
Kasi hindi siya nangangamoy ang asin.
Oo nga, kasi umpisa may amoy, ano?
Oo, at hindi siya nilalanggam.
Pero...
Asin eh.
Okay.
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 Ngayon, para matuloy ang malinis talaga, nagpakulo ako ng tubig dito. Yan.
Okay.
Ngayon, babanlian natin dito. Yan. Babanlian natin.
Oh.
Yan. Okay?
Ah, so sandaling lublob lang talaga, Master.
Oo, lilinisin natin.
Ganyan lang, ganyan lang.
Yan lang.
Ba't kailangan ko ba itapon ng laman nito? Hindi naman.
O, tapon na yan. Tapon na yan. Ayan. Tapos, pagkabanla mo na ganyan, takpan mo na, then, pakuluan mo na hanggang sa lumambot. Mga 1 hour to 3 hours, almost 3 hours tuwalya.
Tapos pagkatapos, malinis na malinis na yung tuwalya.
Malinis na malinis niya, wala nang amoy. At yan ang sikreto ng eksperto.